Ating M C four. Bali, ito ang tinatawag na M C four. At ito naman yung kanyang P V cable. So, bago lang din ako, kaya disclaimer lang. Inaral ko lang naman to eh. So, ganun pala ang pagkakabit nito para dun sa itaas, dun sa ating ano, solar panel ay binaliktad. Ito ay yung may ano dito, halimbawa ito. Ayan siya oh. So, pag tinanggal mo siya, ayan, ito yung positive at ito yung negative kasi may pula. Ayan, yung pula. Ayan, yung pula oh. So, pagdating kasi sa mga original na mga solar panel, talagang baliktad dapat yung pagkalagay natin dun sa taas dahil isasalpak, isasalubong mo lang siya eh. So, ito na rin siya, nakabit, nakabit ko na siya, hindi ko na pinakita. Bali, dito na ako sa negative cable at so, naano ko, nabalatan ko na rin siya at ito, sasalpak ko na siyang ganon. Dahil wala man akong crimping tool, ah, talagang higpitan natin to. So, ayusin muna natin. Bali, ito na siya. Oh. Lalagyan na natin, sasalpak na natin dito. Ah, yun oh. Hanggang doon siya oh, sa dulo. Hmm. Ayan. Ito na, higpit na higpit na. Hmm, yan, kasi higpit ng relasyon nyo. Yan, pag hinila, eh, dapat hindi siya mahila. Isa pa. Yan. Katapos nito ay kakabit na natin yung ito, yung end cap niya, rubber sa likod. Yan. Baliktad pa tayo. Yan. Tapos ito, may rubber yan, no? Hindi nababasa ng tubig. Tapos ito siya. Ah, dito pala, sorry. <laughs> Yan. Papasok na yan sa loob. Pero hindi naman na siya matatanggal, oh. Nagpit naman na. Yung iba ay wini-welding, pero ako hindi ko na winilding dahil kapit na kapit talaga siya. Kapit na kapit talaga. Yan. Ewan ko ba kung matatanggal pa yan. Hmm. Tok! Ayun o, pumasok na, tumunog. Tumunog siya, dito siya, ayan o. Yung pulang yan o. Nakalak yan, ayan o, sa loob. Para hindi pasukin ng tubig. Ayan o. Kitang kita o. Hmm. Tapos na, ilalak na natin. Ayan, assemble time. Ayan, okay na. Okay na siya. Para sa taas, pagdating sa taas, ganyan na siya oh. Hmm.
Oh, halimbawa lang yan. So, alright.